Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay February twenty-five, twenty twenty-five, Martes, ng ikapitong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw nito ay hinango mula sa aklat ni Sirak chapter two verses one to thirteen. Anak ko, kung nais mong maglingkod sa Panginoon, humanda ka sa mga pagsubok. Maging tapat ka at magpakatatag. Huwag kang masisiraan ng loob sa panahon ng kasawian. Manalig ka sa Panginoon at huwag kang lalayo sa Kanya. Kung nais mong tumiwasay habang nabubuhay, tanggapin ang anumang ipagkaloob niya sa inyo. Tiisin mo ang kadustaan kahit ano ang mangyari. Kung ang ginto ay dinadalisay sa apoy, ang banal ay sinusubok ng Panginoon sa apoy ng pagtitiis. Magtiwala ka at tutulungan ka niya. Maging tapat ka sa Kanya at makaasa ka. Kayong may takot sa Panginoon, maghintay kayo ng Kanyang habag. Huwag kayong lalayo sa Kanya nang hindi kayo mapahamak. Kayong may takot sa Panginoon, magtiwala kayo sa Kanya. At walang pagsalang tatanggapin kayo ng tatanggap kayo ng gantimpala. Kayong lahat na may takot sa Panginoon, umasa kayo sa Kanya. Pagpapalain niya kayo, pasasaganain at paliligayahin magpakailanman. Tingnan ninyo ang nangyari sa ating mga ninuno. May nagtiwala ba sa Panginoon na nasiphayo? May nanatili bang naglilingkod sa Kanya na Kanyang pinabayaan? May tuwa- tumawag ba sa Kanya na hindi niya dininig? Sapagkat maawain at mapagpatawad ang Panginoon, pinatatawad niya tayo sa ating kasalanan, inililigtas sa kagipitan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at maligayang uh, pagdiriwang ng paggunita sa ating pambansa ng EDSA Revolution. Uh, thirty-nine years na po ang nakalilipas uh, simula nang ito ay mangyari. At karamihan sa atin, ako po, uh, siguro mga ten years old pa lang ako nang mangyari yon. Wala pa tayong kamuang-muang sa mga bagay na nakikita natin sa paligid noon, no, yung mga nagliliparang mga tora-tora, helicopter, hindi natin naintindihan yon. Talagang siguro nung pag binabalikan ko eh, tuwang-tuwa pa kami noon na uh, may mga lumilipad, no, ng mga helicopter at mga eroplanong uh, pang, panggera noon. So wala akong kaalam-alam na meron palang uh, revolution na nangyayari, no? At sa kalaunan, doon ko na lang na, narinig, nakita sa telebisyon na marami palang tao ang talagang uh, nagsama-sama, nagdasal, no? Yung uh, people power na sinasabi ay prayer power upang matigil na po, no, yung uh, pagpapahirap, pang-aabuso ng, ng kapangyarihan, ng mga kayamanan ng bansang ito, para na sa ganon ay makatulong, no, sa bansa natin, makatulong sa mamamayan na makaranas naman ng ginhawa. No? Dahil noon, sabi nga ay patuloy na naghihirap ang tao dahil sa kalabisan at paglapastangan sa mga kayamanan ng bansa. At noon din, simula noon ay patuloy na tumatawag para sa mga tapat na maglilingkod para sa bayan. Maganda nga po na magamit natin itong paalala sa unang pagbasa, no, sa aklat ni Sirak, na sabi nga ang uh, sino man nagnanais maglingkod sa Panginoon. Kasi kahit po para sa bayan, kahit na sa gobyerno ka, ito pa rin ay ginagawa natin bilang paglilingkod sa Panginoon. Dahil ang Panginoon ang, ang nagtatag, Panginoon ang nagluluklok. At uh, ito yung paalala sa atin, no, na magtiwala sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, maging sa hirap o ginhawa, dapat patuloy na manalig sa Diyos ang isang taong uh, naglilingkod at gustong maglingkod. Dahil hindi po magiging madali at hindi biro, no, ang maglingkod. Unang-una, maraming mga pagsubok, maraming tukso ang aaligid o ang lalapit, no, sa mga taong uh, nagnanais na maglingkod. Yung uh, intention, no, i- kailangan itong ma-purify at kailangan talaga maging matatag para na sa ganon ay hindi mawala, no, sa focus, sa direksyon, kung bakit nga ba siya uh, naririyan, kung bakit nga ba siya tinawag, no, sa ganitong paraan ng paglilingkod.
Kaya nawa, no, patuloy natin na uh, pagnilayan ang unang pagbasa natin ito, no? Para kung sino man sa atin ang uh, tinatawag sa paglilingkod at bago ka tumugon ay mapagnilayan mo muna ng mabuti bago mo ibigay ang iyong oo, bago mo ibigay ang iyong sarili. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.